Isang masayang araw po. Nakatapos na tayo ng ating mga pandeliver ng Pasko. Naka 68 po tayo na baboy na idineliver kay Kafarmer. At ito po yung ating dating 76. 36 heads na lang po ito. Nasa 25 to 35 kilos po. Pambagong taon. Ito pong ating group ng 50 dati ay nasa 25 na lang. Mga 22 to 28 kilos naman po ang laman ng kulungang ito. Dito po, meron pa tayong mga jumbo up to 43 or 45 kilos po. Meron pa tayo dito. So, yun pong mga nangangailangan ng malalaking baboy at maliliit na baboy. Multi-size pa rin po tayo sa ating mga available na litsunin for New Year. Ito pong malalaki natin, kulang na po sa 20 to. Nakalimutan ko kung 18 o 17 po ang laman pa ng pen na ito. At itong ating huling pen naman po, nandito yung ating mga gagawing dumalaga. Yan po sila. 8 po ang mga ito. Pero may isa po tayong aalisin, may isang manipis at maliit ang katawan. So hindi na po natin isasama sa pangdumalaga yon. Sasama na po natin sa litsunin. Yung pong malalaki nating baboy ay mga June born. So magse 7 months po yon. Nagpalitsyon din po ako ng sarili naming ginamit sa pamilya. 46 kilos. Malutong na malutong pa rin po ang kanyang balat. Wala pong matigas. At buong katawan po ay maganda ang naging lutong ng kanyang balat. So ito po yung ating Second breeding pen, pag naalis po natin ng mga palakihin, pagsasamahin na namin. At itong mga ito naman po ang ating paggagamitan ng kasunod na kulungan. Kasama po yung mga aawatin din sa ating consolidated pen. Ang matitirang biik na lang po dito sa likod ay yung nandito sa ating original area. Ito pong mga ito ay mga bata pa. May ilan po dito na may turok na, pero karamihan po ay wala pa. So may mga nag-anakan na po ulit tayong mga inahin. Second parity na po ang mga ito dito sa ating second breeding pen. Kaya yan pong mga nag-anakan na yan, yan po yung unang umanak. Noon, yan po, 8, buhay lahat ang kanyang biik. May isa po siyang nadaganan nung maliliit pa. Malalakas na rin pong kumain ng starter. Yan po, said na ang starter feeds. So ito pong mga huling umanak, isa po dun sa may shed, at saka ito po yung mas maliit na inahin na maliliit din po ang kanyang biik nung siya'y umanak. Pero ngayon po, ayan, 10 days na po, hindi ko na mahabol. Ang lilikot na po nila, bilog na bilog po ang katawan. So kahit na maliit po si Mama Pig, ay maganda ang kanyang pag-aalaga at malalaki naman po yung kanyang mga biik. Likot po, nagtatago kay Mama Pig. Marami na po ako naikot kaya hindi na po ako papasok dun sa loob para ipakita yung mga biik dun sa may shed. Mas malalaki po ang mga biik na yon. So yung mga biik lang po dito sa ating original area ang matitira. Lahat po ng biik dito sa expansion natin ay amin nang kukunin at iwawalay. So ito pong area ito ay magiging biik free by next week. Pagkapasok po ng bagong taon, huhulihin ang lahat, iwawalay na po natin. At yun naman po ating mga gagawing breeder na naroon sa dulong kulungan, ay atin na ring itatransfer. Yun pong ating original na area ng consolidated pen, doon na po muna natin sila ilalagay. So pito po yung ating kukuning mga gagawing dumalaga. Galing po sa pen na yan. Tatawid lang po tayo. Kaya lang hindi na po namin palalakarin. Ikukulong na po namin sakay sa pickup at saka ibababa roon. So ito pong mga ito ay maidi-deliver ng lahat halos. Pagkatapos po, pagsasamahin na namin ang tira nitong dalawang kulungan, punta po ron sa pinaglagyan natin ng 76ers para ito naman po ay ating pagpapahingahin at igagawa ng drinking trough. So pag may drinking trough na po ito, lalagyan po uli natin. Kasunod po malalagyan ito, yung dulo rin po, lalagyan na ng drinking trough. Yun pong nasa dulo na gagawing dumalaga ay dito natin itatawid. Ito po yung original area ng ating consolidated pen. May silungan naman po dito. Kaya kahit na manipis lang po, ay kakaunti naman po sila. Yun po dalawang ikakal natin na inahin galing po doon sa kabila ay itatawid na rin namin dito para hindi na makastahan ni Mario. Yan, dito po sila magsasama-sama. So, puputulan lang po natin ng damo yan at ito na lang po ang kailangan gawin. Tatapusin lang po namin ang pagtatakip ng pakainan. Yung pong painuman ay nakagawa na. Lilinisan po yung unahan para po hindi sagabal sa pagpapakain at itatawid na po natin. Kaya by early next week po, makabagong taon, ay gagalaw uli ang ating mga nakapwestong alaga. Ngayon naman po, yung ating mga ilinabas na baboy, may mga kapalit na rin. May umanak po uli dito sa ating consolidated pen. Sa 21 po nating inahin dito, dalawa na lang ang hindi naanak. So naka 19 na po ang umanak nating mga inahin dito sa ating consolidated pen. Puro po anak ni Mario.
So, yan po. Marami ring malalaki ng biik dito na hindi nga lang po namin hinuli noon. Gawa ng alam ko hindi naman naabot ng 20 kilos hanggang ngayong para sa bagong taon. Kaya hinayaan na po namin muna silang maiwan dito. Pero ngayon po, ito po, hindi natin masasaid ang mga biik. May maiiwan pa rin po tayong maliliit na biik dito. Pero lahat po ng mga pang-awat ay atin ng ililipat. May umanak po dito sa may sulok. Tignan natin kung hindi pa lumipat ng pwesto para maipakita ko sa inyo. Ayun po siya. Yan po, bibilugin na rin ang kanyang mga biik. At may isa po pang umanak na dun naman sa sulok sa likod nagpwesto. At saka ko na po ipakikita yon. Gawa po ng nakapag-ikot na nga ako. Kaya po kahit na change footwear pa, ay hindi na po ako papasok sa ating mga pen. So ayan po. At this coming January, gagalawin na rin po natin yung ating mga baboy na nandito naman sa rabbitry. Yung atin pong mga dumalaga at buluganin. Pakita ko na rin lang po sa inyo. So nag-thin out na tayo po sa rabbitry. 8 na lang yung ating breeding dose. At 2 po yung breeding box para po hindi naman tayo magkaka inbreeding. Kung sakali pong magpaparami tayo, ay madali na pong kunin yung linya gawa ng magkahiwalay po ng lahi yon. Kaya ito na lang po ang ating mga available na meat rabbits at may ilan pa pong mga palakihin na nandun sa ating mga dating breeding pen. Sabi kay Mar, wag na pong alisin doon para hindi naman ibago. So ulitin ko lang po yung ating plano. Ito pong kulungan ng mga buluganin. May iwan po ang dalawa nating Pampanga Native Cross QB. Yan po. At ito, yan naman pong QB Cross Berkshire. Yan po. At itong si Batik ay itatawid natin doon kay Kay.
Yung pong mga kasama ni Kay ngayon doon, na dalawang dumalaga naman, ay ililipat po natin dito. At ang kakasta po ay ang ating QB Cross Pampanga Native. Itong dalawa po ay QB Cross Pampanga Native din. Kaya sila po ang itatawid natin papunta doon kay Kay. So magkakaroon po tayo ng tatlong dumalaga doon na may kasamang dalawang junior boar. Ang junior boar po natin dito ay yung ating mga QB Cross Berk. So ito pong dalawa kasing QB Cross Berk natin dito na dumalaga ay kapatid nung ating dalawang buluganin na QB Cross Berk. Magkasabay ko pong kinuha ang apat na yan nung hindi ko na po matandaan kung August o September yon, galing sa Candelaria, Quezon. Kaya hindi ko po pwedeng iwan yung dalawa rito, napakastahan din sa QB Cross Berk dahil po magkaka-inbreeding tayo. Kaya si Kay po ang maiiwan dito. Kaya yung magiging anak po ni Kay ay QB Cross Berk na 50-50. Dahil yung kakasta po sa kanya ay QB Cross Berk. Itong dalawa naman pong QB Cross Berk natin, itatawid po natin doon. So tataas naman po ang kanyang QB. Ang QB niya po ay magiging hindi naman po kasi puro yung QB natin pala doon. So mamimaintain po at least ng 50% ang QB niya, ang native blood niya ang tataas. Dahil ito po mga ito ay kakastahan ng ating mga QB Cross Pampanga Native. So 50% pa rin po ang kanyang magiging QB. Magkakaroon po siya ng 25% na dugong Pampanga Native at 25% po ang kanyang Berkshire blood. Yun po ang magiging bloodline ng mga kakastahan ng ating dalawang Pampanga Native. So yun po, lapit lang tayo dito sa ating second breeding, consolidated pen po uli para mas makita natin yung iba pang mga biik.
Yan pong mga nagtatakbuhan yan ay mga 10 days old. Ito po, yung isa pa nating umanak ng December 21. Ay, hindi. 24 po pala ito. Yung pong nasa unahan ay 21 umanak. So ito po ay 24 na, hindi, 23. Sorry po. 23 po umanak ito. At dun po sa likod, marami na yung ating malalaking mga biik. Baka nga po pag kinapos ako ng hingi ni Kafarmer naman 20 kilos, ay dito ko na lang kunin. At ito naman po, ang ating bulugan dito sa Consolidated Pen, si Mr. Mario. No? Di ka nagpapahinga ngayon, Mr. Mario? Di ka pagod? Yan po. Lapad na lapad ang ating bulugan. Hanggang dito na lang po muna ang ating update sa mga alaga dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.